Capital city po ng Jero- ng Israel po, nasa Jerusalem City po mismo ako, sir.
Iyo, iyo.
Gaano kalayo yan from Gaza Strip? Kasi yung main na uh, gulo, di ba, doon sa Gaza? How far is it?
Na- Yes, nasa southern part po yun ng Israel, more or less kung magta-travel tayo doon, kailangan natin ng uh, one and a half hour by auto or sa bus.
Hmm. Malap yeah.
Oh,
Ganun po yung distance.
Mm.
malapit-lapit.
Malapit-lapit, malapit-lapit.
So, paano kayo naapektuhan dyan sa area mo sa Jerusalem nung nangyayari dun sa Gaza?
Sobrang affected din, ma'am, kasi may mga lumalabas na ngayon sa news na in-encourage na wag na lumabas kasi may mga may mga kumakalat na din daw na shooter in anywhere in Israel, ano, galing mula dito sa loob talaga.
Hmm. Yeah.
Mm. Meron ka bang ma- mga Go ahead.
So may mga advice, opo. So may mga advice na, ma'am, na as much as possible magstay magstay na lang at home muna sa ngayon.
Mhm, hmm.
Mm. Pero may mga kilala ka ba na nasaktan, na, na sa, sobrang naapektuhan dito sa gyerang ito nangyayari?
Yes, marami po tayong kababayan na nandun sa southern part ng Israel na which is nasa mga sh- bomb shelter lang muna sila ngayon kasi patuloy pa rin yung bombing talaga doon sa area nila. Sila yung pinaka-affected and may mga kababayan tayong nasa hospital and may mga lumalabas na video pero unverified po ito na nadukot din ng Hamas and eh, eh, may mga wounded din tayong kababayan.
Mm. Meron ka bang mga incidents na hindi talaga makakalimutan so far? Kasi nangyari ito nung ano, Saturday, kung hindi ako nagkakamali. Doon nag-start.
Saturday, yes po. Saturday morning, holiday dito sa Israel, celebration ng Sukkot. And then, eh, gulantang ang lahat kasi nagkasi rin ng seven thirty, bumangon na ako. Then, bawal kasi magpa, mag-on ng T V dito during Shabbat time or Shabbat day.
Mhm.
So, ang ginawa ko, binuksan ko na lang yung T V kasi out of my curiosity kung anong nangyayari. Then nakita ko nga, ma'am, ano, naka-live na nabubuksan doon yung ano, yung border sa Gaza Strip. And then eh, nagkaroon na ng mga videos na lumalabas na shooting, mass shooting doon.
Mhm.
Yung nadadaanan ng mga terorista, binabaril nila. So, naging aware na ako, nagkaroon, nakaramdam na rin ako ng takot.
Yeah. Yeah, Benjamin, before natin magpatuloy yung interview, ah, iaano ko lang na yung po mga nakikita niyong video, ah, mga viewers, ano, yung nakikita niyong video, ah, or videos sa inyong screen ay, ah, composite po yan ng mga, ah, from social media, Reuters, tsaka A P na amin pong wires and wire services. Ano po. Ah, so yan po ay nangyari doon mismo sa, ah, sa Gaza Strip, ano.
Sa Gaza.
Mm.
Oo.
So over the weekend at, ah, ah, para lang po, sa, si, yung kausap po namin si Sir Benjamin ay nasa Jerusalem City,
Nasa Jerusalem.
Mm.
pero wala bang mga tumatakbo na papunta dyan mga kababayan natin?
Jerusalem City.
Siyempre, delikado doon. So baka
Oo.
Mm.
nagpuntahan na dyan.
Right. May mga nakakasalubong din ako, sir, na sabi nila nag-evacuate na sila dito from southern part. Dito na muna sila sa Jerusalem sa ngayon.
Mm.
Oh.
Ben
Opo, may mga kababayan po tayo. Dala-dala yung mga amo nila. Opo.
Mm-hmm.
Mm. Benjamin, kung wala itong gyera, kung hindi nangyari ito, otherwise, kamusta man ang buhay dyan?
Wow, so yung nababalitaan nga natin ma'am, no, maraming concert sana noong Sabado ng gabi, pero hindi na natuloy, maraming na-cancel na mga concert na mga artist natin galing dyan sa Pilipinas and international artist nag-cancel din ng mga concert nila dito sa Tel Aviv kasi
Mm. Nandun sila Rayver eh.
Wow.
pinagbawal na yung mga gatherings during sa nung Sabado.
Gatherings, bawal na.
So, kinancel na nila yung mga yung activities na dapat ay masaya dahil
Yeah.
Oo.
celebration din ito sa Israel ng ano, uh, feast nila dito, Tabernacles.
Yeah. Actually, we we can mention, alam natin, may mga Pinoy celebrities nandiyan, di ba?
Sobrang saya sana nito. Pero na-surprise tayo.
Si Rayver Cruz ay nandiyan uh, noon.
Yes, River Cruz, Julian San Jose and Bupay, nandito sila.
Si Buba, Bubay, oo.
Na-cancel na dahil doon. So, ibig
Hmm.
Mm-hmm.
sabihin, yung business,
Pati na din ko yung kay Bruno Mars.
Mm-hmm.
oo, yung business dyan, yung mga operations, canceled muna. Sarado yung mga facilities even dyan sa Jerusalem. Ganun ba, Sir Benjamin?
Yes, dito sa Jerusalem, halos konting-konti lang yung mga nagbubukas. Yung mga basic lang siguro na kailanganin natin, like yung mga grocery store, yun lang yung open sa ngayon.
Mm.
Pero yung mga for shopping-shopping, like, eh, sarado po sila.
Mm-mm. Okay.
Okay, last na lang. So may, tama ba na merong uh, may fear din yung mga nandyan sa area ninyo na pwede mag-spill over yung gulo from uh, uh, Gaza Strip going there? Uh, kasi namin ma- hindi namin ma-picture yung layo nyo, no, from from that area. Pero if ever man na magkakaroon ng spillover, ay red, kayo ba ay willing to to enlist dun sa repatriation?
Oo, uwi na kayo dito.
Alright, sa ngayon, talagang inaantay po namin yung advice ng authority ng Israel and both sa embassy natin dito sa Israel kasi wala kami magagawa hangga't eh, walang, wala munang announcement or mga notice na uh, ilalabas.
Mm. Mm.
So waiting po talaga kami sa mga susunod na mangyayari. Kung tinatanong niyo po ay yung kaba namin, sobrang kaba din po kasi hindi natin alam yung mga susunod na mangyayari.
Mm. Okay. So, naku, eh, kami nag-aalala para sa inyo at uh, hopefully ay maging okay po ang lahat.
O, pero mga kamag-anak mo dito sa Pilipinas, sabihin mo na you're safe.
Oo. Yun na nga, at least kita kanila na safe
Hmm, at least
Mm-mm.
ka, ha?
kitang-kita, oo. Ingat diyan.
Sa mga nandito, sa mga nandito sa Jerusalem, ingat din po, though hindi masyado yung risk dito. From time to time, meron ding siren dito na umaabot yung rockets dito sa Jerusalem.
Mm.
Pero unlike sa southern part na talagang inuulan talaga sila doon uh, any seconds from now.
Yeah.
Mm-mm.
Okay, sa ngayon.
Opo. So, uh, we ask for your prayers po.
Yeah.
Maraming maraming salamat po.
Yes, yes. Mm-mm.
Maasahan mo. Okay, uh, kababayan Benjamin Nepomuceno, maraming salamat sa iyong oras at nako, nag, nag ano niya, nag-siren, nag-siren, ano na,
Mm-mm, mm-mm. Ingat, ingat ha.
Sa'yo, oo.
nag-sirena na.
Punta na siya sa...
Eh, ano na, punta ka na sa safer ground. Thank you very much, Benjamin.
Salamat,
Thank you,
Thank you po.
Benjamin.
Benjamin. Ingat kayo dyan.
Maraming maraming salamat and good evening po.
Ayan.